Yung feeling na okay ka sa labas, pero sa loob-loob mo, nasa kwarto ka. Yung iiyak ka, wala kang makausap, wala kang pwedeng hingan ng tulong. What if na i-end up ko na lang kayo yung life ko? Kung mawawala ako sa mundong ito, wala na akong problema.
Kung ang pangarap ay singhalaga ng buhay, ang pagkabigo na makapagtrabaho sa ibang bansa ay pagguho ng pag-asa ni Efren na makaahon sa buhay.
Inihintay ko na lang yung visa from other country, ngunit hindi nga ako nag-fit to work. That time, yun yung naging dahilan bakit ako na-depress. At wala pa akong trabaho that time. Sabi ko, saan ko kukunin yung pangkakain namin? Paano na to? Nagre-rent lang kami ng bahay. May gusto kong patunayan. Gusto kong umasenso kasi gusto ko na patunayan sa magulang ko na kaya ko, na kaya ko rin, na hindi ako magiging pabigat.
Ang madilim na yugtong ito ang naging daan upang marinig ni Efren ang pangako ng Diyos na panibagong simula sa pamamagitan ng isang programang nakahiligan na niyang panoorin.
Who are depressed right now and you don't know what to do anymore. Some of you are even thinking of a easy way out of suicide. Don't, don't, kapatid, because there's a, there's a solution to your problem.
No hesitation.
You don't need to be depressed. The Lord is right now in
Nag-kneel down ako. Sumabay ako sa prayer habang nililihans ko yung T V. Sabi ko, Lord, kung ikaw talaga ang Diyos, nagbabago, palayain mo ako dito. Tinatanggap kita bilang Panginoon at sarili kong tagapagligtas. Gusto ko maging payapa, alisin mo ako dito. Palayain mo lang ako. Susunod ako sa iyo. Papalo ako sa iyo. After ng acceptance prayer ko, may power na nag-overflow sa akin. That time, nagkaroon ako ng kapayapaan, ng peaceful. Paglabas ko ng bahay, gustong-gusto ko hanapin si Jesus talaga. Doon ko naranasan na ganito pala yung pagiging Christian. Nasabi ko, Lord, nasa iyo na ako. Ang unang inopen sa akin ni Lord, yung magbigay. Kasi na-inspire ako doon sa mga nagbibigay. Meron akong pera na nine hundred pesos. Sabi ko, Lord, titiwala ako sa iyo na ikaw bahala sa akin. Pinuntahan ko yung branch na yon, nagbigay, nag-donate ako sa seven hundred Club Asia. Giving is a worship to God. Ang pusong mapagbigay, yun din yung puso na may pag-ibig sa Diyos.
Lumipas pa ang mga araw at muling naghanap ng trabaho si Efren. Sa kanyang paghihintay, isang tawag na di niya inaasahan ang kanyang natanggap.
Balita ko hindi ka natuloy sa ibang bansa.
Hindi nga sir, medyo nagka-problema po ako sa medical eh.
Ah, eh kung gano'n, bumalik ka na lang sa akin.
Napa-stop ako. Sabi ko, Lord, ako nagpapasalamat talaga kasi nga, yung plano mo pala yung sinunod mo sa akin.
Bukod sa marangal na trabaho at tumaas na sweldo, isang malaki at dagdag biyaya para kay Efren nang maikasal sa nooy kinakasamang si Rona.
Kailangan lang talaga na makasal kami kasi hindi nga holy yun sa harapan ng, ng Diyos at sa, iba, sa mga tao. Yung grace ni Lord sa amin bumuhos. Kasi sabi ko nga, ito yung kasal na tinitreasure ko kasi hindi ako gumastos ng malaking pera. Yung mga kapatiran namin sa church, nag-donate ng, sa pagkain.
Ang ating mga pangarap kapag mula sa Diyos ay may kaakibat na pag-asa na ito ay makakamit.
Kaya, papasalamat ako sa Panginoon. Kasi kung hindi ako nakinig sa Kanya, hindi ko mararanasan yung presence niya, hindi ko mararanasan yung kung anong katayuan ko ngayon.